Brilyante ng lupa, pakinggan ang aking tinig. Patatagin mo ang pananggalang sa loob at sa labas ng Lireo laban sa may masasamang hangarin.
Brilyante ng apoy, inuutusan kita. Harangin ang kung sino mang may masamang budhi na magbalak gumamit ng Evicus sa loob at sa labas ng Lireo, maliban sa aming mga diwata.
At bilang reyna ng Lireo, nakikiusap ako sa brilyante ng hangin. Tanging kaibigan lamang at kapanalig ang pahintulutan mong makapasok sa loob ng palasyo nang masiguro ang kaligtasan ng mga naririto.
Ngayon ay napangalagaan na natin ang Lireo at nabasbasan na ni Alena ang Hatoria, Sapiro at Adamia. Maaari na ba tayo pumunta sa Etheria para makipagtalastasan kay Avria?
Maaari, Rama. At isasama mo doon si Pirena upang kinatawan ng Hatoria. At isasama niyo din si Muros upang kinatawan ng mga diwata. Layunin niyo maiwasan na sumiklab muli ang digmaan. Kaya gawin niyo ang lahat upang makipagkasundo sa atin ng mga Etherian na hindi sinusuko ang pinahalaga nating paniniwala.
Masusunod, Hara Danaya. Hara Pirena, tayo na.
Amihan, gabayan nawa ng iyong espiritu ang ating mga kasama upang magtagumpay sila.